Ang laki naman ng lalagyanan.
Ang laki.
Ano mo na? Toy. Oo.
Uy, ayun, ayun.
Oh, nakawala.
Ayun.
Ah, nahuli ni A J,
Ah, ayun, oh.
Ay, ayun.
nalaglag.
Ah.
one zero. Gahanap kami gagamba mga boss. May nakita na sila mga boss.
Dagat talaga eh. Kunin mo. Put sa mukha ko. Oo nga rin.
Pa isa oh.
Asan?
Ayun oh. Kaso maliit.
Maliit.
Tapos may kapitbahay siya.
Ito pa.
Ang kapitbahay niya ito. Maliit din. Wala, wala. Lipat tayo, lipat, lipat.
Ano sa malaki? May, may, may binigay sa malaki.
Ito malaki.
Ano to, A J? J! Scorpion! Scorpion! Malalamog yan. Mm, lamog.
Saan na?
Ayun.
Tulong mo na.
Ayun!
Jay, pahawak.
Ah, nawala. Ah, ito, ito, ito.
Jay, pahawak ko.
Hmm, lagi.
Ayun na.
Ang laki naman ng lalagyanan.
Aray ko. Ayun, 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 tayo. Abutin mo nga. Asan na?
Ayun, ayun, ayun.
Ayun o, ito pa.
Saan ba?
Ayun o.
Ayun, ayun.
Wala si Junel. Ulo.
Ay, Jay.
Ba, ano ito ah.
Huli.
Okay.
Aray ko. Teka nga, dami langgam dyan, uy.
Anong gagamba siguro?
Oh, may itlog.
Ah,
Ah, ayun, oh.
Ay, ayun.
nahuli ni A J, nalaglag.
Ah. Sige, lagay mo. Angat mo. Lamog na.
Lamog. Lamog. <laughs>
Lumingi. <laughs>
Anyari, lamog.
Sige, hawakan mo, huwag ka matakot. Di nakagat yan. Magiging si Spider-Man ka lang. Tara.
Hindi na yun natin. Kailangan palaki. Pagbalik na lang natin. Ay, nasa taas. Ay, maliit.
Jackpot. Hawakan mo, dali, hulihin ko.
Naka-stop yan. Tulog.
Isa pa.
Dali. Lock mo na.
Ano ginagawa mo?
Dami na nanap. Laki.
Doon sa kabila, doon sa dulo, ang dami. Tinignan namin ni E J.
Ano, malaki ka mo yan.
Ito siya to.
Hindi namin kayo makita yung ilaw. Naligaw kami. Eh, may naka... Ay.
Ano mo na? Toy. Oo.
Uy, ayun, ayun.
Oh, nakawala.
Ayun na. Ito, ito, ito. Nasaan, nasaan?
Galingan mo naman.
Ito. Camouflage.
Yun.
Talon!
Ah.
Talon!
<laughs> Ay, yabang ah. <laughs> Uy, yung kalagayan mo, iniwan mo.
Talon eh.
Tara, tara. Tara, tara.
Nawala yung
Ay, <laughs> ang haba pala ng galamay nito.
Wala na.
Nawala yung gagamba.
Ay na!
Wah! Ayan na!
Ah, bilot na.
<laughs>
Nahulog. Saan yung E J? Dito.
Sabi ko na ba?
Nawala yung gagamba ko sa
Ayun na! E J! Durog.
Hmm, bilot!
Ang bilot na.
Bilot!
Wala na, hindi na makakagalaw yan.
one zero.
Bilot. Bilot.
Sayang.
one zero.
Dapat awatan.
Oh. <laughs>
Hello!
E J, lagyan mo yung sa'yo, dali.
Ah, tanggal lang ang po.
Sabog ang katis, oh. Gutom na gutom yan eh. Wala siyang, wala siyang huli kanina eh. Oh, ha?
Oh, pinuto yung kaputol.
Yun na.
Na. Hello, boy.
Wala, wala. Bye-bye na.
Bilot.
Wala na.
Bilot na yung sa akin dyan.
Bilot.
Ay, wala, ah, wala na.
Bilot.
Ang patay. <laughs> Wala na yung nagalaw.
Patay na. Namainga na. Namainga na.
Wala na, oh.
Nangyari dyan?
Wala na. Stuck up sila parehas, eh.
Bilot.
Ayun.
Bilot na.